Mga ka-sports, breaking news, posible bang makumpleto ni Terrence Romeo ang Final 12 ng Gilas Pilipinas para sa SEA Games 25? At hindi lang yan, may bagong record ang Gilas matapos talunin ang Guam sa kanilang latest game. Pero bago yan, pag-usapan muna natin ang kontrobersyal na Thailand ban list at ang sinabi ni Coach Tim Cone kay Jericho Cruz na umani ng reaksyon sa social media. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Alam natin matagal nang hinihintay ng fans ang balita tungkol kay Terrence Romeo. Ayon sa mga insiders info, may mataas na posibilidad na makapasok siya sa Final 12 ng Gilas para sa SEA Games. Si Romeo ay kilala sa kanyang explosive scoring at clutch plays, kaya't malaking boost ito sa team chemistry at scoring power ng Gilas. Mga ka-sports, kung makakabalik siya, expected maging malaking factor siya kasamang Pilipinas kalaban sa Thailand, Malaysia at iba pang Southeast Asian countries. Pero hindi lang si Romeo mga ka-sports ang pinag-uusapan ngayon. Inanunsyo na rin ng full list ng Thailand players na banned matapos ang kontrobersyal na pangyayari sa previous SEA Games. Ito ay malaking factor na pwedeng magbigay sa edge sa Gilas Pilipinas. Sa madaling salita, may malaking advantage ang Pilipinas sa upcoming games. Mga ka-sports, ang mga bans na ito ay siguradong magbabago ng dynamic.